Ang lalaki ng buraw guys, oh. Ay, guys! Ay, nahulog! Ayuhoy!
Ano mo
Ay, guys! Ay, nahulog! Ayuhoy! Guys, dire-diretso na to guys.
Kasi baka mahulog.
Ayan pa po, buraw pa po, buraw pa. Uh, ay, nakain na ano, panasip.
Ay, nakain.
Baka na, ano yung mga nandun.
Wala na.
Guys, meron ng paangat. Ayan na, buraw. Buraw, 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 buraw.
Bakit ganyan dito? Tapos na bitawan mo.
Mo lang, sundan mo lang, sundan mo.
Ayan guys, meron dalawa. Sige, sige, ay, pusit.
Pusi.
Uy, pusit. Buraw po at pusit.
Oh,
O, ayan pa. Sunod-sunod na ito. <laughs> Oh, pusit. Wow!
Hmm, papa. Ko ay kinauna.
Ay, kinain.
Dito.
Ha? Ay, meron na ito.
Ah, mga yan, sinibok.
Andito pala. Saan pa ako nakatingin guys? Andito na pala sa harap ko.
Oh, si Bubog.
Ayun na, ikaw natin eh. Sabi lang ha.
Ay.
Ayan na guys, paangat na. Uhuy, ay, may ano.
Galit na.
May ano na naman siya. May kalit na naman.
May kalit, di naman, nagdudugo na oh.
<laughs> May kalit na guys. Paano pa kaya yan sa bandang dulo?
Dandahan mo lang mo lang.
Pero sana hanggang ganyan lang ha.
So, ganyan lang konti-konti.
Maliliit lang. Huwag lang ano. Halos inubos ng butete.
Dugo yung...
Okay. Ay, ano mo? Ay, ano mo? Uy! Wow! Kanase, kanase. Kanase.
Bigyan.
Teka natin.
Ito na.
Uy, wow!
Tanggalin natin yan.
Woohoo!
Ayun po, raw.
Ah, pa, wow! Ay, kaso may may mga ano, guys.
Medyo.
May mga kakain siya.
Adjust di raw ang ang
Meron na? Ay, ano ba yan? <laughs>
Okay na. Nagkaya ka ba? Ang kaya mo naman pala.
Ang lalaki ng buraw, guys, oh. May hahabol pa ba, guys?
Bibili ba sa... Ha?
Mga galunggong, guys. Ano yan, mga may ano, kain?
Yung mga kagat na ano.
May mga kalit.
Ay, nabuo pa.
Yan, guys. Tatanggalin natin, guys, ang shell bago tayo tuluyang umalis dito sa bangka kasi tayo ay manghuhuli ulit bukas ng isda.